Hi guys! So for today's video nga, i-share ko na din sa inyo kung papaano tayo makakagawa ng ube halaya na gamit lamang ang kamote.
Te.
Dahil dito nga sa lugar namin ay bibihira talaga makahanap ng ube. Kaya kahit di nga tayo makahanap ng totoong ube, ay may technique naman ito kung paano tayo makakagawa.
Ube. Lalong-lalo
Lalo na kung nagnenegosyo nga tayo dito ng ating overload halo-halo.
and no
No joke nga guys, di naman sila magkalayo ng lasa. So ito na nga, bali kumuha lang ako dito ng four hundred grams na kamote.
sa
At saka ko hinugasan tong lahat dahil ang next na gagawin natin ay papakuluan lamang natin to para lumambot.
te lalagyan
Lagyan lang natin to ng tubig at saka tayo maghintay hanggang sa kumulo.
mga
Ilang minutes lamang sa pag-check ay pwede na natin to tingnan kung malambot na nga ang mga ito.
do
Dahil pwede na nga natin to hanguin at palamigin. Kung malamig na nga ang ating mga kamote ay pwede na natin to balatan isa-isa.
then matra
Trabaho nga tong part pero mas makakamura nga tayo at marami pa ang magagawa natin.
pagkatapos
Tapos naman natin to balatan ay saka naman natin to i-mash para maging pinong-pino at maging maganda ang texture nito.
pwede
Pwede nga kayong gumamit ng tinidor pero kung madamihan ang pagmash ay mas okay na tong meron tayong ganto para madali at di na tayo mahirapan.
so after
After nga natin mamash itong kamote ay lagyan naman natin ng two-thirds cup ng ube condense. Dahil ito talaga yung magpapalasa ng ube at magbibigay ng kulay para magmukhang ube talaga.
dahil pero
Pero ang kailangan lang talaga natin dito ay may pagtsatsaga sa paghalo.
pero okay
Okay lang yan hanggang sa makuha natin yung tamang lapot nito.
ilagay
Lagay na nga natin to sa kalan at lagyan din natin ng two-thirds cup lamang ng tubig.
tag
Tapos hihintayin lang natin ito kumulo hanggang sa maging ganto nga yung itsura niya.
o
O diba? Kahit wala nga tayong totoong ube ay nakagawa pa din tayo ng ube halaya gamit ang kamote.
bukod
Sa makakamura nga tayo ay madami nga ang nagawa natin. Kaya naman pag natikman nyo nga to ay di naman sila nagkakalayo ang lasa sa ube at itong kamoteng nagawa natin.
kaya kaya naman i-transfer
Transfer na natin to sa isang lagayan para pwedeng pwede pa natin to i-ref or i-freezer.
at
Pwede itong tumagal ng at least three to four days sa freezer.
pero
Panigurado mga mi ay di talaga to tatagal sa freezer nyo dahil masosold out at masosold out ito sa daming bibili sa inyo.
lalong
Lalo-lalo na marami talaga ang nagkakagusto sa ube overload halo-halo.
ganto
Ito na nga mga mi ang gawin nyo kung wala talaga kayong mahanap na ube sa palengke.
pero syempre
Siyempre, mas masarap pa din naman ang totoong ube. Pero kung no choice ka na ay okay na ang paraan na ganito gamit lamang ang kamote at condense lamang.
kaya naman
Sa mga nagbabalak nga magnegosyo ng nagtitrending na ube overload halo-halo, nako, pwedeng pwede ka na magsimula ngayon dahil alam kong kikita at kikita ka talaga.
ay nako lalong
Lalo-lalo na kung di mo talaga titipirin sa mga sahog at gatas.
at
Sa mga nagtatanong nga dyan kung paano ko nga ginagawa ang ating vanilla custard milk, separate video nga po ako nun at na-upload ko na.
ay may visit
Visit nyo na lang at madami pa kaming na-upload na pang negosyo ideas na pwedeng ibenta sa lugar nyo.
lalo na
Ngayon na kailangan din natin ng extra income sa araw-araw. Habang nagvi-video nga ako ay saktong may bumili sa amin na apat na twelve ounce na ube overload halo-halo.
how
Kaya naman mabentang mabenta talaga to sa amin na ube overload halo-halo, lalo na ngayon na sobrang init na talaga ang panahon.
so kung
Kung gusto nga itong itry ay itry nyo na. Kaya yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye!